Hi, magandang umaga. Alam mo, pare-parehas ng takbo ng araw ko. Gigising, maliligo, tapos magpapagwapo. Papasok sa opisina, tapos magtatrabaho. Tapos uuwing masaya dahil makakasama ko na naman ang magina ko. Isa akong mabuting manggagawa na patuloy na gagawa ng mabuti para sa aking kapwa. Mananatiling tapat sa lahat ng bagay, may tao man o wala. Isa akong lalaking may matayog na pangarap mula noon hanggang sa hinaharap. Parating uunahin ang ikabubuti ng sarili at para na rin sa family. Mahilig din ako magkwento at magbiro pero mas excited ako for our future. Kung gagawa nga ako ng tula, ikaw at ako ang paksa for sure. May mga araw na pagod ako, pero pagkasama ka, napapawi ito. Tila ba wala akong ginawa maghapon, yung tipong ngumiti ka lang, okay na ako. Mababaw lang kasi ang kaligayahan ko, ayoko ng magagarbong regalo, ayoko rin ng sinusurprise ako. Yung tipong magugulat na lang ako. O bakit? Sa tingin mo ikaw? Hmm, pwede naman. Pero alam mo, ayoko ng katulad mo. Gusto ko, ikaw mismo. Oops! Nga pala, kung umabot ka sa video ito at kung napanood mo to, baka naman, pwede mong i-follow at i-like mo na rin tong page ko. Maraming salamat sa panonood. Manood ka ulit sa susunod na video ko. Maraming salamat!